Hindi, hindi ka naman makikita dito.
What's up, what's up mga kapitmalo? Mga guys, ngayon meron naman tayong nadiskubre itong parisan sa tapat ni Diwata. Ayan guys, makikita naman po ninyo kung gaano uh, parami ng parami na na yung pila niya. Ayan, ito po yung parisan sa tapat ni Diwata. Sa tawid lang po ito, tatawid lang po kayo. Ayan, muntik, uh, malapit na po tayo sa doon sa parisan, makarating. Ayan po sila. Ayan, tum, uh, konting lang din po ang pumipila. At meron din silang pwesto ng kainan. Ayan, makita nyo naman si Madam, yung inihiwa niya. Yung Pares Overload nila dito guys ay isang daan lang po, only rice, only sabaw, at siyempre may soft drinks na rin. Nagtaka ako dito guys nung pagkain ko ng kanilang uh, Pares Overload ay uh, kakaiba yung lasa ng sabaw nila guys. Masarap talaga guys. Nangangamoy siya ng barbecue. Kasi guys, itong Pares Overload nila dito is yung uh, ano nila, yung uh, karne nila is iniihaw talaga guys. Iniihaw nila doon sa unahan at yan yung hinihiwa ni ate, yung tinatadtad niya. Nung pagtikim ko sa sabaw guys ay iba ang lasa niya, nangangamoy siya ng barbecue. Kaya itong pumipila dito medyo dumadami na din. Kung nahirap ka doon sa pagpila kay Diwata, mga dalawang oras na pila doon, eh dito ka lang sa tapat. Ayan, makita niyo yung kanin nila guys oh. Only rice din po to at only sabaw. Same lang din kung ano ang ano proseso kay Diwata.
Dalawa sa akin, te.
Ayan po guys yung parisan nila dito. Makikita niyo rin guys yung mga serve nila. At uh, panalo talaga, masarap, wala akong masabi. Ayan, nakita niyo po yan. Ayan guys, ayan na po yung masishare ko sa inyo. Ayan yung overload nila. At uh, mag-update tayo ulit sa sunod na pagbisita natin sa parisan na ito. Maraming salamat guys. Babus!